Magandang hapon mga bata! Ang pag-aaralan naman natin ngayon ay ang Araling Panlipunan, Quarter 1, Week 8. Narito ang kasanayan Naipagmamalaki ang sariling pangarap o ninanais sa pamamagitan ng malikhaing pamamaraan. Inaasahan na pagkatapos ng aralin ay inaasahan na natutukoy ang pangarap o ninanais, na ilalarawan ang mga pangarap o ninanais para sa sarili, na ipapakita ang mga pangarap sa malikhaing pamamaraan. Magandang araw! Isang kapanapanabik na oras na naman ito para matuto ng isang panibagong aralin. Handa ka na ba sa aralin ng ating pag-aaralan sa araw na ito? Bago ka magsimula, mahalagang itanong mo muna sa iyong sarili kung paano mo mailalarawan ang ninanais mo para sa iyong sarili. Mahalaga ba ang pagkakaroon ng pangarap? Ano ang pangarap mo para sa iyong sarili? Bago tayo tumungo sa ating bagong aralin, halina't sagutan muna natin ang paunang pagsusulit. Bago tayo magsimula sa araling ito, narito ang ilang mga larawan ng mga pangarap na nais matupad ng isang batang katulad mo. Maaari mo bang matukoy kung sino-sino ang mga nasa larawan? Hanapin sa kahon ang pangalan ng mga nasa larawan. Isulat sa patlang ang iyong sagot. Ayan. Narito ang mga larawan. Sa unang bilang, pangalawang bilang, pangatlong bilang, pang-apat at ang panglima. So, masdan ang mga sumusunod na larawan at piliin dito sa loob ng kahon ang mga letra ng tamang sagot. Sino-sino ba ang mga nasa larawan? A. Guro. B. Dentista. C. Bumbero. D. Pulis. E. Doktor. Ngayon naman ay magbalik tanaw tayo. Halina tayo ay magbalik tanaw sa ating napag-aralan sa nakaraang aralin. Natutunan mo sa nakaraang aralin na bawat isa sa atin may mga karanasan sa ating buhay na hindi natin malilimutan. Sa loob ng lobo, iguhit ang bagay o regalo na natanggap mo noong iyong kaarawan na hindi mo makakalimutan o malilimutan.
Ano ba yung regalo na natanggap mo ng iyong kaarawan na hinding-hindi mo makakalimutan na hanggang ngayon ay naaalala niyo pa rin? Okay. Ikaw ba isang batang nangangarap din na maging dentista, doktor, o maging isang guro? Ano ba ang pangarap at paano mo ito makakamit? Ang pangarap ay ang mga ninanais mo para sa iyong sarili. Ito ay mga bagay na nais mong makamit at matupad sa iyong buhay. Mahalaga na meron kang pangarap dahil ito ang nagsisilbing gabay para maabot mo ang iyong nais sa buhay. Pag-aaral, pagsusumikap, at pagtitiyaga ang kailangan mo upang makamit ang iyong pangarap. Alam mo ba kung ano ang timeline? Ang timeline ay isang grapikong pantulong na nagpapakita ng mahalagang pangyayari sa loob ng isang takdang panahon. Tingnan mo ang timeline na nagpapakita sa pag-abot ng pangarap ni Jessa. Una, ipinanganak si Jessa noong 1983. Pumasok siya sa paaralan noong 1988. Nagtapos ng ika-6 na baitang at nagsimulang pumasok sa mataas na paaralan taong 1995. Nagtapos si Jessica ng kursong broadcasting taong 2003. Naging tagapagbalita sa telebisyon si Jessica noong 2006. Yan ang timeline ni Jessica. Ngayon naman ay sagutan natin ang mga sumusunod na katanungan. Ano ang pangarap ni Jessica? Ano ang mga ginawa ni Jessica para makamit ang kanyang pangarap? Paano siya nakapagtapos? Ano-ano ang iyong pangarap na ninanais? Ano ang nararapat mong gawin para makamit ang iyong pangarap? Ano ang pangarap?
Panglima, ano ang pangarap? Ngayon naman ay dumako tayo sa mga gawain. Gumawa ng sariling timeline. Gumupit ng iyong larawan at idikit sa bawat kahon. So katulad din ito ng ating ginawa nung nakaraan na timeline ng iyong pagbabago sa iyong sarili. Ngayon naman ay pagbabago patungo sa iyong pangarap. So mula na isinilang ka, nag-aral ka ng grade 1, ng kinder, ng grade 1, at yung kay iyong maging at yung iyong ninanais o pangarap sa buhay sa iyong paglaki. Sumunod, lagyan ng bituin o star ang hanay ng iyong sagot. Opo o hindi po, sa mga sitwasyon na nandito sa unang bilang hanggang ikalimang bilang. Unang bilang, mahilig akong magbasa ng libro. So, lalagyan nyo ng bituin kung opo o hindi po. Kayo ba ay mahilig magbasa ng libro? So, kung opo, lagyan nyo ng star si opo. Kung hindi po, lagyan nyo ng star si hindi po. Sumasali ako sa paligsahan na angkop sa aking kakayahan. Opo, hindi po. Mahilig akong gumuhit ng larawan. Opo, hindi po. Mahusay akong sumayaw. Nag-iensayo ako sa larong basketball. So, lagyan lamang ng star ang opo o hindi po. Okay. Ating tandaan. Sa ating aralin ngayon, ito ang dapat mong tandaan. Ang mga pangarap ay mga bagay na nais mong magawa, makamit o matupad sa iyong buhay. Magagawa mong matupad ang iyong pangarap kapag ikaw ay nag-aral ng mabuti. So, ang pangarap natin, so ngayon pa lang dapat ay nakabuo na kayo ng pangarap nyo. Ibig sabihin, ano yung gusto nyong marating paglaki nyo. So, ibig sabihin, kapag meron kayong pangarap, yun yung inyong tinatanaw sa buhay. Na ngayon, gusto ko maging doktor. So, para maging doktor ka, ano yung mga dapat mong gawin? Siyempre, kailangan mong mag-aral ng mabuti. Yan. So, marami tayong mga pangarap sa buhay. Maging doktor, maging guro, maging nurse, maging bombero, maging pulis. So, depende kung ano ang inyong pangarap na gustong makamit pagdating ng tamang panahon. At kung kayo ay mag-aaral ng mabuti.
Okay. Ngayon ay ating sagutan ang pag-alam sa natutunan. Okay? Iguhit sa patlang ang masayang mukha kung ang pangungusap ay tama at malungkot na mukha kung mali. Sa unang bilang, ang pangarap ay ang ninanais para sa sarili. Masaya ba o malungkot? Pangalawa, hindi mahalaga ang may pangarap. Pangatlo, dapat pagsumikap upang makamit ang pangarap. Dapat magsumikap upang makamit ang pangarap. Pang-apat, sipag, tiyaga at pag-aaral ng mabuti ang kailangan para maabot mo ang pangarap. At ang panghuli, ang paglinang sa kakayahan ay makatutulong sa pagtupad ng pangarap. Masaya o malungkot? Tapos na ba, mga bata? Kung gayon, tayo nang pumunta sa ating pagsusulit. Basahing mabuti ang mga sitwasyon. Piliin at isulat ang titik ng tamang sagot sa bawat patlang. So, isusulat natin yung titik o letra ng tamang sagot dito sa patlang o sa guhit bago magbilang. Unang bilang, may paligsahan para sa pagguhit. Ikaw ay napili ng iyong guro upang sumali dahil alam niyang may angking kakayahan ka. Ano ang gagawin mo? A. Magagalak at sasali sa paligsahan. B. Magsasawalang kibo. C. Iiyak at sasabing hindi ko pa kaya. D. Magdadahilan para hindi makasali. So, alin ang gagawin mo sa sitwasyon na yan? A, B, C, or D? Okay, pangalawa, oras na para pumasok sa paaralan. Ngunit wala pa ang iyong tatay para mabigyan ka ng baon. Ano ang gagawin mo? Ayan. Kailangan ba natin ng baon? Letter A, hindi na muna papasok. Ayan, di daw mapasok kasi walang baon. B, pagagalitan ng tatay o nanay dahil walang baon.
C. Papasok pa rin kahit na walang baon. Letter D. Magkukunwaring may sakit. So, alin ang tamang gagawin? Si A, B, C, or D? Pangatlong bilang. Bilang isang mag-aaral, paano mo mapapaunlad ang iyong kakayahan o talento? A. Mahiya na lang palagi. B. Ipagsawalang bahala ang natatanging kakayahan. C. Huwag ipamalas ang anumang talento na mayroon. At letter D, mag-ensayo palagi at sumali sa mga paligsahan na naaangkop. Alin ang tamang sagot sa sitwasyon? A, B, C, or D? Pang-apat, sa iyong palagay, ano ang maaari mong gawin upang maabot ang iyong mga pangarap? A. Titigil muna sa pag-aaral. B. Hindi papasok kapag walang baon. C. Magsisikap makatapos ng pag-aaral sa kabila ng kahirapan. Or letter D. Hindi gagawing prioridad ang pag-aaral. At ang panghuli, ikalimang bilang, ang pagpapahalaga sa kakayahan ay isang paraan upang maabot ang ninanais mong pangarap. A. Tama. B. Mali. C. Pwede. D. Maaari. Alin ang tamang sagot? A, B, C, or D? Mahusay! Kung nasagot nyo ng tama, mahusay na mga bata. Maaari nyo nang ipagpatuloy ang inyong pangarap. Okay, ngayon naman ay ating gawin ang pagninilay. Mahalaga bang magkaroon ng pangarap ang isang batang katulad mo? Ano sa palagay ninyo? Kung gayon, ano ang dapat mong gawin upang matupad ang iyong pangarap? Ilahad ang iyong sagot sa pamamagitan ng pagguhit. So dito sa loob ng box na ito, ano yung mga dapat mong gawin para matupad mo ang iyong pangarap? Kung pangarap mo maging doktor, guro, nurse, sundalo, so ano yung mga dapat mong gawin para matupad mo ito? So nandyan yung mag-aaral ka mabuti, susunod ka sa iyong mga nanay at tatay, Okay? So, ano yung mga dapat mong gawin para matupad mo ang iyong pangarap? So, iguhit dito sa loob ng kahon. At isulat mo kung ano yung iyong iginuhit. Magaling! Binabati kita sa pagtatapos mo ng aralin na ito ng may katagumpayan. So, dito na nagtatapos ang ating aralin sa Araling Panlipunan. Naway magkaroon kayo ng kaalaman at maipagpatuloy ang inyong mga pangarap sa buhay. So, kailangan ngayon pa lang magsimula na kayong bumuo ng inyong pangarap. Ano ba yung mga gusto ninyong marating pagdating ng tamang panahon? So, ano yung gusto nyong maging kapag kayo ay lumaki na at nakatapos ng pag-aaral? So, yung iba sa inyo ay pangarap na maging Pangulo ng Pilipinas. So, anong gagawin mo para makamit mo yan? So, lagi mag-aral ng mabuti. So, hanggang dito na lang mga bata. Hanggang sa muli, paalam!